Ah, naiintindihan ko na. Nakikita ko na, ikaw yung sinasabi nilang malakas.
Huwag mo akong bibiguin. Talaga bang ikaw ang pinakamatinding sandata rito? Medyo naiiba ka nga sa mga nakalaban ko kanina. Nakikita kong punong-puno ka ng kumpiyansa.
<laughs>
Ang bilis! Anong ginagawa mo? Hoy!
Umatras siya! Umatras si Carnage Kabuto! Kung inatake ko siya kanina, siguradong wala na ako ngayon. Sino ba ang taong yan? Wala siyang kahit anong pangdepensa. Pero ramdam na ramdam kong panganib na nagmumula sa kanya.
Ha?
Halimaw! Anong klaseng nilalang ha? Paano ka naging ganyang kalakas? Sabihin mo!